D I Y enema o labatiba nauwi sa pagkabulag ng isang lola. Noong isang linggo, nasugod sa ospital ang isang lola matapos siya mahilo at mahimatay. Siya pala ay ilang taon nang constipated at minsan ay nangangailangan ng sampung enema o labatiba sa isang araw para lang makatae. Magastos din ang magsagawa ng sampung pre-packaged na enema sa isang araw. Kaya nagdesisyon si Lola na bumili ng mga tubo na gawa sa goma para makapagsagawa siya ng homemade na labatiba. Gumamit siya ng isopropyl alcohol at tubig sa kanyang mga enema at para sa hindi nakakaalam, hindi ito ang tamang paggawa ng enema. Nang nasugod ang sixty-seven-year-old na lola sa ospital, nalaman ng mga doktor na hindi pala nawalan ng paningin si Lola dahil sa kanyang edad, kundi dahil sa alcohol poisoning. Narinig natin ang mga kwento tungkol sa mga taong nabulag dahil uminom sila ng alak na sarili nilang timpla. Ito ay dahil ang methanol ay lason para sa mga tao at kapag nakapasok ito sa ating sistema at umabot sa mata, maaari tayong mabulag. Tandaan, ang alcohol na nasa tamang produksyon ay naglalaman ng ethanol, hindi methanol.